Another foreclosed topic ulit ang re-replyan natin sa ating YT community. So sabi ni ma'am, na foreclose ako 2009 through Pagibig Housing Loan po. Pero 3 months po, pinaalis na ako. Now 39 na ako, halos 11 years na. And then may mga vlog ako nakikita na 1 year pala, pwede pa magawa ng paraan. Yeah. So, 3 months lang. Kasi sobrang nakakatakot talaga makareceive ng demand letter. Kaya kung talagang kagaya ni ma'am, eh, na-receive mo yun, talagang aalis ka kasi nga bata ka. Pag ganyan din ako. So, napanood ni ma'am yung vlog ko na nagko-cry-cry ako dito dahil nga nakareceive ako ng foreclosed demand letter. Eh, yeah, yan yun. Kasi nowadays, mas expressive na tayo and nung naranasan ko kasi yan, sabi ko, baka meron din ibang nakaranas nun. Kaya kung sana 11 years from now, nakagawa na ako ng content na yon, possible sana na nagawa ng paraan ni ma'am yung property niya. So ngayon, yung concern ni ma'am, pwede pa kaya niya yun mahabol kasi baka pwede pa. So check mo ma'am yung property kung meron na bang nakakuha. Kasi kung wala pa, baka possible naman na ma-apply mo pa siya sa restructuring loan ni Pagibig. Kasi pwede yun, i-re-evaluate lang ulit yung kakayahan mo, kung pwede mo pa siyang makuha ulit under your name. Kasi ma'am, kung meron ka ng foreclosed history kay Pagibig, hindi ka na ulit makaka-housing loan. Kaya hindi ka naman na pwedeng mag-bidding ulit ng mga acquire asset nila kasi may history ka na nga po. So possible na lang na mangyari is kung gusto mong makuha ulit yung property mo is restructuring loan talaga. Pero may mga iba pa naman na provider na nag-a-accept ng housing loan beside kay Pagibig. Mayroong mga bank loan, may mga ganyan. Meron pang isang, nalimutan ko na lang yung name. Pero ilalagay ko anyway dito yung paano mag-apply ng restructuring, yung screenshot. Meron na sila online or pwede rin gusto nyo i-visit personal dun sa main branch dyan sa Shaw dito sa NCR. Yun yung main ni Pagibigfund. Anyway, sabi niya, pwede pa yan yung 4 months, 1 year may napanood ako. Sakit talaga mawala ng bahay na pinaghirapan natin. Oh, yeah, true. Kaya kung kaya natin na mag-partial-partial, bayaran natin kasi property natin yan, pinaghirapan natin yan. Kaya matatapos din naman natin. So, ma'am, sa tingin mo may nalabag ba si MDC dun sa management na housing? Kasi 3 months lang po. 3 months lang kasi nilisan na ni ma'am yung bahay niya. Kasi syempre bata pa siya nung natakot naman siya. I don't think naman po na may nalabag yung management kasi kapag ka po talaga hindi tayo nakabayad, di ba po minsan sa motor, hinahatak na po talaga. May agreement po kasi yun na nag-fail tayo ng bayad kaya may consequences po. I think naman po, wala naman sigurong nalabag, lalo po kung voluntary po kayong umalis dun sa property ninyo. Kung gusto po natin yan mabawi, i-check po natin yung property kung available pa or may nakatira na po ba. Kasi kung meron na po, hindi na rin po natin siya mababawi or may apply for restructuring. Pero kung vacant pa po, possible na itry po natin. Itry po natin. So, si Pag-ibig pa rin po ang magde-decide niyan. I hope naka-help.